Engkanto. Ang engkanto ay mga mahiwagang espiritung nilalang sa mitolohiyang Pilipino, na madalas na inuugnay sa kalikasan. Sila ay kahawig ng tao ngunit may di pangkaraniwang kagandahan, maputla o gintong balat, at isang maladiwatang presensya. Kumikinang na mga mata. Naninirahan sila sa mga kagubatan, ilog, bundok, at matatandang puno. Maaaring mabuti o masama ang engkanto. Mabubuting engkanto ay maaaring magbigay ng biyaya, protektahan ang kalikasan, o mahulog sa pag-ibig sa tao. Masasamang engkanto ay maaaring iligaw ang mga manlalakbay, magdala ng biglaang sakit, o dukutin ang mga tao upang dalhin sa kanilang lihim na mundo.